Magandang tanghali mga kaidol at panibagong vlog tayo. Nag-text yung aking misis guys at kakain na raw. Luto na yung ulam na pinaluto ko sa kanya. Malunggay na may ano, na may halong talbos ng kamote at mayroong ano, labahita yung ating nakuhang saw guys. Labahita. At tambok-tambok lang yun. May talbos ng kamote at okra. Yung ulam po natin ngayon. So sa episode na to guys, ang ating vlog ay motorcycle vlog guys, no? Tanghaling tapat. Ayan, napakainit na nga panahon. Pasensya na kayo guys kung mapapansin nyo, magalaw yung ating camera, no? Sa gabi, pagka nagpa-vlog tayo, hindi gaanong halata kasi medyo madilim mga kaidol, no? Pero ngayon, makikita nyo dyan, maano, magalaw ang camera. Ngayon lang tayo nakapag-vlog ng araw. Mega mega love shoutout nga po pala sa lahat ng pumupunta sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayong lahat. Ayan guys, kung mapapansin nyo, medyo mabagal ang pag-usad kanina. Na traffic tayo, medyo matagal ang ating biyahe. Ay mabagal pa rin ang pag-usad. Gilid-gilid lang tayo dito, baka sakaling makakuha tayo ng padalandanan. So ang ating pasahero kanina guys ay San Roque. May nakuha tayo sa Pasolo, 20 pesos. May nakuha pa tayo ng isang estudyante, 15 pesos. Kaya bali guys, ang biyahe natin ay dumating na 30 plus 20, 50, no? Plus 15 doon sa isang estudyante na dito lang sumakay sa may Mabolo guys. Bali ano, 65 ang ating biyahe galing sa pinaka main terminal. Tiyaga-tiyaga lang talaga guys, pagka sinuwerte ka, yung isang baba mo ay mahigit 100 pesos ang kikitain mo at mas higit pa. Ano? Kaya pabalik tayo ng dalan-dalan. Sana hindi tayo masiro guys, no? Pagkatapos nung ano na to guys, ay kakain muna tayo kasi nagugutom na ako. Pa alas 12 na yata.
Wala man lang ano tayo makita na ano, na nakaabang at nag-aabang ng tricycle, dalandanan. Magalaw talaga camera ko. Kay kaibigan nga Johnny TV Vlog ay napakaganda ng camera niya. Paano guys, GoPro po yung GoPro. Sa aking kapatid na si Bong TV Vlog, maganda rin ang camera niya kaso pumukus na lang siya sa Reels sa Facebook. Yung kanyang YouTube channel ay na-demonetize, hindi na niya inasikaso. Kaya mahirap din guys na ano, mag-upload ng video na hindi talaga sa atin ano. Saka pagka nasobrahan ng edit ay masama rin. Lakas naman ng music ko. Maliwanag na maliwanag. Ayan. Napakabilis ng araw guys at Huwebes na naman ngayon ano. Ayun, may isang lola nga titingnan natin kung sasakay ito. Hi La! Hindi man lang nag-response. Palagay ko hindi sasakay guys. Ay kayo be! Babaan tayo guys ng Pasolo Road. Ayan, sa banda rito ay mayroong ano, nakasinyas na ano guys. Ayun, sasakay. Tara po. Saan sa Dalandanan? Terminal o likod ng Jollibee? Papunumento. Dalandanan.
So, kumita tayo guys ng another 40 pesos. Ayan na nga guys, at nakalampas na tayo ng 100 pesos yung ating biyahe ngayon. So, pwede na tayo nga kumain guys kasi ako nagugutom na. At tara na at uuwi muna tayo. So galing po tayo ng Polo papuntang Dalandanan. Nakapagsakay po tayo sa may bandang Pasolo Road. At yun na nga, ang ating kita ay tumataginting na 105 ba o 150? 65 plus 40. 115 na guys. Ay, 105 pala. Excuse me. So kain muna tayo mga kaidol. Saglit lamang tayong kakain para malagyan ang ating ano, malagyan ang aking tiyan na kumakalam. Lilipad-lipad ang aking 50. Tinitingnan ko. Baka ito ay mawala pa sa paningin ko. Lumipad at maglaho. So, paano mga kaidol? Ako ay magpapaalam na. Gagarahe ko lang ang aking tricycle. See you next vlog. Sana ingat po kayo lagi. Kain lang po tayo muna. Ayan, kakain muna ako guys. Parada lang natin dito sa paradahan dito. Ayan. Bye-bye na mga kaidol. Bye-bye.